Shai, relax. Kaya ko to. I won't let you down.
Oh, finally. <laughs> It's about time you showed up. Alam mo naman na meron tayong event, inuna mo pa yung lakad ninyo ng babae mo.
Nagpaalam ako kay Jeff. Pwede ba huwag mong pag-initan dahil nagsiselos ka? Kung gusto mo maging maayos ang working relationship natin, please set aside your personal issues. Let's be professional. Tol,
Sige, buksan niyo na.
okay na ba?
Oo, yung amplifier nakuha na sa supplier. Di ba nasira last time?
Oo.
Hindi, yan na. Dumating na. Okay na, ready na lahat.
Templado na.
What the hell is this? Aalis ka?
Di ba, ito naman yung gusto mo. Kaya pakasaya ka na, uwi na akong probinsya, kailangan na ako ng anak ko.
Nababaliw ka na ba? Paano si Christy? Di ba may agreement tayong dalawa na babawiin mo si Christy para makuha ko na si Jordan?
Hindi na kaya ng konsensya ko na pinababayaan ko yung anak ko. Kailangan ako ni Billy. Kaya kahit masakit sa loob ko na sumuko, bababayaan ko na si Christy. Total, mukhang hindi naman na maghihiwalay yung dalawa dahil magkakaanak na sila.
Hindi, hindi ka. Alis dito ka lang.
Huwag mo akong diktahan ng gagawin ko!
O paano kung sabihin ko sa'yo na meron ako nakitang papers na paternity test?
Paternity test. Ano yun?
My God. I'm sorry. Nakalimutan ko, pinalaki ka nga pala sa bundok. Yung paternity test, ginagawa yon para malaman kung sino ang tatay ng pinagbubuntis ni Christy. So, ibig sabihin, hindi siya sure na kay Jordan yon. Paano kung sa'yo yung bata? Hmm? Aalis ka pa rin?
Totoo ba yung sinasabi mo? O inuuto mo lang ako para hindi ako umalis?
No mo ako, nasasaktan ako! Hindi ako nag-iimbento. Ako mismo nakakita ng lab request form nila. Kuya, can't you see? This is our chance. Kung ikaw na nga talaga yung tatay ng pinagbubuntis ni Christy, eh di ito na yung way para mapaghiwalay natin sila.
Kuya, paano yung anak ko? Inaasahan na ako ni Billy na uuwi na ako sa kanya.
Kuya, makinig ka sa akin. Alam kong importante sa'yo yung panganay mo. Pero ngayon ka pa ba give up kay Christy kung kailan magkakaanak na kayo? Hindi ba dapat mas ipaglalaban mo siya dahil magiging pamilya na kayo? Kaya pag-isipan mo mabuti. Huwag kang tatanga-tanga.